Let's go.
Freedom. Freedom. What?
Hello guys, hello, good evening guys. Andito tayo sa daan guys, nakapila yung mga sasakyan, na traffic tayo dito guys. Ayan, papunta tayo ng pier para maghatid sa kapatid ng asawa ko, bali sister in-law ko guys. Ah, kasi andito siya ah, sa amin, nakarating ng ilang araw at then tapos ah, pauwi na din siya ng Bohol guys. Ihatid natin siya guys. Ayan, naka-traffic pang mga sasakyan dito guys. Sobrang traffic ang mga sasakyan basta gabi na guys.
Ano, naunan.
Ayan, tayo.
Sikat.
Giatay na giapil ko.
Ano tani?
Katong giato na mo si Ate Dayang. Nag-order man mig Jollibee ato. Oh, giatid ko. Mga dapat nag-nagbidyas ko. Nagbidyas ba ko?
Nang Agnes po ni. <laughs>
Sawa ko ba? Itong nag-Jollibee mi ba? Ni Ate Iday.
Kung nakabuan mo kaninis.
Di ko man ko nila to katong gabi na kay mi nakauli.
Salamat. Island Bank.
Ay, kanang giatos na mo si Ate Dayang ba sa airplane.
Save ba, save. Ano ba ka mo, te? Sa isipan na maka na-download din eh.
Download na na nimo. Sasakyan.
Ano naman, te? Oh, exit.
Ang bilang na nagkatano.
Island. Oh, natay itlog ko, itlog, itlog.
Ako sigarilyo, sir. Kung manigarilyo mo, pwede ra balonon.
Oh!
Sure na ako ani. Kini dili ko magpapasabog kini. Kini.
Lahat ng
Tama sila tayo, pag kami
mama. Ako,
Ano? Sakay mo kulit yan eh. Kapag ka kita pinalagiging daw. Ara diri oh. Diri. Lugar lang, bossing.
Stress, Lagi, lagi, kamay lang
Araw.
Araw. Ah.
Para.
Kasi parking lami siya sa
Opo,
Sakto bitaw dito ka nang ito. Hindi na ba ayun ako sa balay ko ba hindi ko ba siya ba? Tanaw ko sa altar ba ko. Luoy, luoy man ka ba artista mga kaya ka namo na mangitag kwarta nito. Kay siya kay dili na gid kaya kay corona ba kay na at kuha natin siya ang mo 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 ha na pero matagaan og sa.